Habang tumatagal, lalong nahihirapan itong si David sa gustong gawin niya kay Ramon. Paliit na ng paliit ang kanyang mundong ginagalawan at palapit ng palapit naman itong si Tanggol kay Ramon. Samantala, napapayag naman ni Franco itong si Ramon na makipag-anib pwersa umano sila sa grupong Wating na kung saan ito ang grupo ni Tanggol. Agad inutusan ni Ramon itong si Franco na makipag-ugnayan umano sa nasabing grupo. Samantala, walang nagawa itong si Augustus para hindi ibigay kay Tanggol ang pinangako nito sa kanyang intel tungkol kay Ramon sapagkat walang tinira sila Tanggol sa mga dayuhang Mamba Cartel. Isip ni Augustus na hindi niya kaya ang grupo ni Tanggol kaya't ibinigay niya kay Tanggol ang kailangan nito sa kanya. Sinabi naman ni Ramon kala Julio ang kanyang plano para sa nasabing grupo umano. Gagamitin umano niya ito para tugisin ang armadong grupo na gustong pumatay sa kanya. Samantala, napauwi bigla itong si David sa kanyang bahay dahil ito kay Rigor. Sa pag-uwi ni Rigor, siya'y nagwawala gawa ng hindi niya matanggap ang nangyari sa kanya. Kinamusta naman ni Ramon itong si Marites sa pamagitan ng tawag at ikwinento din niya kay Tess ang nangyari sa kanya nung siya ay nasa hospital. Pero sinabi naman ni Marites na hindi umano niya nakita itong si Tanggol. Gusto ni Ramon na makipagkita ito kay Marites, ngunit si Marites ay tumanggi dahil sa sitwasyon ni Rigor. Delikado naman ang gagawin nila Tanggol. Alam na niya kung saan ang lunggang pinagtataguan nila Ramon at lalo na itong si Franco. Pero hindi nagpapatinag itong si Tanggol. Ni isa-isang pinuntahan ni Tanggol ang lugar na madalas pinupuntahan umano ni Franco, ngunit siya'y nabigo. At maya-maya nakatanggap din siya ng tawag galing din sa taong hinahanap niya, si Franco. Gusto nito makipagkita sa kanya. Diretsang sinabi ni Franco kay Tanggol na may kailangan umano ang kanyang boss kay Tanggol. Sinunggaban kaagad ni Tanggol ang pagkakataong ito dahil alam niya kung sino ang boss na tinutukoy ni Franco, si Ramon Montenegro, ang kanyang tatay. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe.